Sa tubig, maarte. Pag nakadalawa hanggang 3 araw yung tubig na yan, so ang gagawin na, amoy-amoyin pa niya yan, ha. So pag meron siyang konting na amoy, ayan o, ang arte. Dali na, inom na. Pinapalitan ko muna. Pinapalitan ko kanina kasi ayaw niyang uminom. Naghanap siya talaga malinis. Grabe. Tatakot siguro. Baka saktan siya ng tiyan. Di niya <laughs> masabi. Mama, <laughs> sakit tiyan ko. Yan o. Kung di ko pa yung pinapalitan, hindi yan iinom. Ay, kinaman ng bata ka. Yeah, inom ka lang. Kailangan talaga puno pa yung timbang yan. Diyan lang siya talaga nainom sa timbang yan. So, nakatatlo, ganyan, 3 araw, ayaw na niya.